Pinalibutan ng militar ng China ang Taiwan noong October fourteen. Ngunit hindi ito ang karaniwang pagpapakita ng lakas ng Beijing. Ang sukat at ang paraan ng mobilisasyon ay hindi katulad ng dati. Sinabi ni Xi Jinping na oras na para parusahan ang self-governed island. Nangako ang Chinese leader na i-reunite ang Taiwan sa mainland China. At tila nagte-take note si Xi mula sa kanyang matagal ng kaibigan, si Vladimir Putin. Dahil tulad din ng Russia, idinedeploy rin ng China ang sandatahang lakas nito para lutasin ang mga komplikadong diplomatic issues nito. Ngunit mayroong isang problema. Si Xi Jinping ay nauubusan na ng oras. Dahil nangako siya na i-reunite ang Taiwan sa mainland China sa taong twenty twenty-seven. At ang Taiwan ay tila wala sa mood para pakinggan ang walang basihan na mga pagbabantang ito. Katropa, bago tayo magpatuloy sa talakayang ito, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Nagsimula ang lahat noong October ten. Ito ay isang normal na araw lang para sa iba pang bahagi ng mundo. Gayunpaman, para sa Taiwan, ito ang pinakamahalagang araw. Ito ay kilala bilang Double Ten Day. Ang tenth of October ay ang National Day ng Taiwan at ginugunita nito ang simula ng Wuchang Uprising noong nineteen eleven na naging dahilan ng pagkakatatag ng Republic of China o R O C. Buong pusong ipinagmamalaki ang National Day. Si Taiwanese President Lai Ching-te ay nagsalita sa kanyang mga mamamayan at nangakong hindi kailanman yuyuko sa mga pagbabanta ng China.
The People's Republic of China has no right to represent Taiwan. As president, my mission is to ensure that our nation endures and progresses, and to unite the twenty-three million people of Taiwan. I will also uphold the commitment to resist annexation or encroachment upon our sovereignty.
Ang presidente ng Taiwan na si Lai Ching-te ay binigyan ng masigabong palakpakan.
Ngunit sa kabilang dako ng Taiwan Strait, ang Chinese Communist Party ay tila hindi natutuwa sa mga pahayag na ito. Binatikos ng Beijing ang mga talumpati ni Lai at sinabing, "There is no such thing as Taiwanese sovereignty."
中方一贯 坚 持同有关当事国 在尊重历史事 实和国际法的基 础上，通过 对话 协商妥 处涉海分歧。
No matter what the Lai Ching-te administration says or does, it cannot change the objective fact that both sides of the strait belong to one China. Scheming for independence is a dead end.
同时，中 方 坚决反对 任何侵权 挑衅，坚定维护自身的领土主权和海洋权益。
The One China principle is the basic norm of international relations. Taiwan has never been a country, nor can it become one.
中方将继续同东盟 各国一道，全 面有 效落实南海各方行为宣言，积极推动南海行为准。
There is no such thing as Taiwanese sovereignty.
At iyon ang naging simula ng lahat. Apat na araw matapos ihatid ni Lai ang kanyang talumpati sa National Day ng Taiwan, nagsimula ang China na ipakita ang galit nito. Ang Exercise Joint Sword twenty twenty-four B ay inilunsad. Daan-daang mga warplanes ang lumipad papasok sa Air Identification Zone ng Taiwan at ilang mga warships ang walang pakundangan na pumasok sa katubigan ng bansa. Namataan ng Taiwan ang mga military activity ng China sa anim na lugar sa paligid ng isla. Sinabi ng Beijing na ang independence o kalayaan ay hindi isang opsyon para sa Taiwan. At ang kapayapaan ay hindi magiging posible sa buong Taiwan Strait.
坚持同 有 关当 事国 在尊重历 史事实和国 际法的基础上，通过对 话协商 妥处涉海分歧。
What I can tell you is that Taiwan independence is incompatible with peace in the Taiwan Strait, and the provocations of the Taiwan Independence Forces will inevitably be countered.
同时，中方坚决反对任何侵。
Ang mga fighter jet ng China ay araw-gabing nagsasagawa ng surveillance sa kahabaan ng Taiwan Strait. Ipinadala pa nga ng Beijing ang pinaka-advanced na fighter jet nito, ang J twenty, at bilang tugon, ipinakalat naman ng Taiwan ang Air Force nito sa buong isla. So, paano nga ba natin ikukumpara sa isa't isa ang pinaka-advanced na fighter jet ng China at Taiwan? Armado ng P L fifteen long-range missiles kasama ang stealth capabilities nito, maaaring pasabugin ng J twenty ang mga F sixteen jet ng Taiwan bago pa man mapagtanto ng mga piloto nito na nagsimula na ang labanan. Nalalamangan din ng J twenty ang F sixteen sa pamamagitan ng mas advanced na A E S A radar nito. Binansagang The Mighty Dragon, ang J twenty ay maaari ring manatili sa himpapawid ng mas matagal at maaaring magdala ng mas maraming gasolina dahil mahabang distansya ang kailangan nitong liparin kumpara sa F sixteen ng Taiwan. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na walang laban ang F sixteen sa J twenty ng China.
Ang Taiwanese fighter jet ay maaaring magdulot ng banta sa J twenty sa malapitang labanan. Ang single-engine Viper ay kilala sa maliksi nitong galaw at pambihirang dogfighting capabilities. Dagdag pa rito, ang F sixteen ay napatunayan na ring isang mahigpit na katunggali ng mga fourth generation fighter jet ng China tulad ng J ten, J eleven at J fifteen. Gayunpaman, sinabi ng mga J twenty pilot ng China na tiwala sila sa kakayahan ng kanilang fighter jets at anumang resistance mula sa kalaban ay magreresulta lamang sa kanilang kapahamakan. Ang naturang military exercise ng China ay natapos sa loob lamang ng isang araw. Ngunit hindi pa rito natatapos ang lahat. Ang mga military drills ng China sa paligid ng Taiwan ay hindi lamang lumikha ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, kundi pati na rin sa mga bansang sumusuporta sa kanila. Ang China ay nakatanggap ng suporta mula sa Hilaga, sa matagal na nitong kaibigan, ang Russia. Sa katunayan, sinimulan ng China ang pinakahuling drills nito sa paligid ng Taiwan kasabay ng pagbibigay ng ceremonial welcome sa Defense Minister ng Russia na bumisita sa Beijing. At pagkaraan ay dumating ang pinakahihintay ni Xi Jinping. Ipinadala ni Vladimir Putin ang kanyang mainit na pagbati para sa Chinese leader at ang kanyang pagsuporta sa mga aksyon ng Beijing laban sa Taipei.
Дружественные отношения России и Китая сохраняют высокую динамику развития, расширяются по всем направлениям и находятся на беспрецедентном уровне.
Trusting contacts between the leaders of the two countries play a key role in strengthening strategic ties. We are determined to implement all the agreements reached at the highest level.
Ключевую роль в укреплении стратегических связей играют доверительные контакты лидеров двух стран, настроенные на реализацию всех достигнутых на высшем уровне договоренностей.
Russian-Chinese military cooperation is an important element of increasing defense capability and maintaining global and regional stability. We regularly conduct joint operational combat training on land, at sea, and in air.
Российско-китайское военное сотрудничество – важный элемент повышения обороноспособности, поддержания глобальной и региональной стабильности.
We are successfully working out combat training tasks, including the tasks of highest complexity.
Gaya ng pagtanggap ng China sa walang pasubaling suporta ng Russia, ang mga bansa sa kanluran ay nangako naman ng suporta para sa Taiwan. Parehong kinundena ng Germany at United States ang China para sa military drills nito.
I can tell you that uh, with regard to the uh, so-called ten ten speech, which is a regular uh, exercise, uh, China should not use it in any fashion as a pretext for provocative actions. Uh, on the contrary, we want to reinforce, and many other countries want to reinforce, the imperative of preserving the status quo and neither uh, party taking any actions that might undermine it. Uh, and again, this goes to something that's very powerfully felt across the region.
China's military measures increase the risk of unintentional military clashes and in this sense also increase tensions in the region. The People's Republic of China, as a responsible international actor, is expected to contribute to stability and peace in the region through its behavior.
Habang patuloy na pumapait ang ugnayan sa pagitan ng China at Taiwan, ang ugnayan sa pagitan ng kanilang mga mamamayan ay tila pumapait rin. Sinabi ng mga residente ng China na sinusuportahan nila ang mga military drills ng bansa sa paligid ng Taiwan.
I think mainland China and Taiwan are one family. As for other countries, I think they would rather see China become stronger. China can maintain a peaceful state.
Samantala, sinabi naman ng mga residente ng Taiwan na kumpiyansa sila sa kanilang military capabilities at naniniwalang kayang ipagtanggol ng bansa ang soberanya nito.
We are not worried at all because we trust our military that they have the capability to defend against any forces that would want to invade.
Sa ngayon, itinigil na muna ng China ang military drills nito at gaya ng parati nilang ginagawa, tinakot at binalaan nila ang Taiwan at ang presidente nito. Ngunit sa patuloy na pagsuporta ng Russia sa China, ang mga tensyon sa Taiwan Strait ay tila hindi pa matatapos anumang oras mula ngayon. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, pabor ka ba sa reunification ng China at Taiwan? Oo o hindi? At bakit? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!